Three. Gana. Lahat pinasok mo sa ilong. Okay na ba? Yo. Tara dito, B.
Ano ba yun?
May pa-challenge ako.
Oh, natulog na ako eh.
Di ba nakita mo yung kaldero na yan, yan.
Hmm.
May laman na pera yan, yan.
Oh, hulaan ko.
Hindi. Kasi ito meron din.
Oh.
three thousand.
three thousand! Labo ng mata mo!
Ay, three thousand. <laughs> Ayan.
Oh.
Dito kasi sa kabila, mas malaki.
Oh.
Ngayon, bubuksan ko yung electric fan.
Oh.
Kailangan makuha mo siya bago liparin.
Ay, iaangat ko yung kaldero.
Ako mag-aangat.
Ah,
Bagay, gagawin ka na lang. Dali lang. Dali lang. Easy money lang to ka lang. Pabilisan ng ano. Game.
hmm.
Dali lang, dali lang. Kailangan mabilis kamay mo rito, ha. Dali lang, dali lang. Pag may nalaglag, hindi na sa'yo yan, ha.
Ah, ganun ba?
Oo, oh, kaya mabilis kamay mo. One, two, three. Ops, tama na.
two fifty.
Wala lang, dyan lang yan. Magkano ka mo?
two fifty.
two fifty. Ere, tatlong libo to, di ba?
Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, B! Wait lang, wait lang, natataranta ako.
Bilisan mo. One, two, three.
Eh, ba't inawi mo eh?
Hindi ko inawa, hindi mo talaga nakuha.
Bigay isang libo lang.
<laughs> Hindi, ito. Alam mo magkano to? five thousand.
Huh?
Yan, kailan bilisan mo. One, two, three. Ay, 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 baka papatok ko.
Gago ko. Uy, gago.
Pero totoo ba nahalos ko ate? Legit? Five thousand?
Napaka ano mo talaga, Bi, napaka-bias mo.
Ah, bakit?
Bakit nanalo ng pera, eh, kapatid mo agad tinawag mo.
Aba, siyempre, pakialam ko.
Hmm, paano, paano mechanics?
Ito basta may mga pera sa loob niyan.
Hmm.
Kaso bukas yung electric fan, pag hinangin, kung ano yung makukuha mo, sa'yo na, tatlong libo. Tapos ito, limang libo.
Oo.
Uh, kailangan pag humangin, makuha ko lahat.
Oo.
Ikaw na.
Number, number two.
Sige.
Oo, oh, lang. Kailan pag angat kong kaldero, kuhanin mo agad.
Bisa mo, sister. Go, go!
Okay. Alauna. Alas dos. Alas tres!
Twenty ako na, twenty ka.
Ito, tatlong libo to.
Wait lang, wait lang. Ate, wait lang, ipit kita.
Agaw na.
One, two, three.
Wala!
Wala! Isang libo na!
Eh, okay lang. Ito, ito, lima libo. Ito, lima libo, ito, lima libo.
Sige, sige.
One, two, three.
Akin na lang ito. Ay, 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 ay!
Uy, gago! Uy! Di ba kami gago?
Mukhang pera si Inday.
May pain.
Ba't si Inday ina naman?
Bakit? Gusto ko pera, kuya.
Meron na, magkano, magkano ko mo kanina?
Naka three five ako, pero sayang ano.
three five? Ay, syempre, lakihan mo sa akin.
Napakadali lang, napakadali lang. May mga pera kasi dito, Day. May mga pera, may mga pera. Ito, limang libo, pinakamalaki. Ngayon, pag binuksan yung electric fan, iangat ko.
Ang dami ko.
Kailangan makuha mo agad bago paliparin.
Ay, okay. Magdali na yun, kuya. Basta pera.
Okay? D J, electric fan please.
Ikaw magbukas?
Oo, ako. One.
Uy! Okay lang!
Ako pa din.
Okay lang.
Okay. Ready? Get set. Go.
Uy!
Wala, sayang.
Dito.
Oh, muntik nang lipa rin limang libo rito.
Okay lang. Isang libo. May, may lima pa naman. May lima pa naman.
Okay, okay, okay.
Sayang.
Eh, bulsa mo na para makaporma
Bulsa mo na.
Gusto mo na para
ka kasi may hawak ka kasi.
Bulsa mo.
Bulsa mo muna. Ayan.
Limang libo.
Ito dahil limang libo to.
Hindi ko gagano rin.
Oo, oh, sige.
Sige.
Yoko ah. One, two.
Ba, dahil lang, baka kakaganyan mo, tamaan yung ngipin mo nung ano.
Sige.
One.
One, two.
Hindi ko maiangat na eh.
Ay, excited na!
One.
Dahil lang, one.
Two, two.
Dahil lang, huwag mo tagal kasi iangat kung gano'n dahil.
Ah, sige, go, go.
One, two, three, go!
Ah, pangit mo!
Hindi ko alam ko kasi ano eh. Sikat, sikato.
Hindi si mami muna. Una ako pa yung ibang tao bago pamilya ko eh. Siyempre sila muna para sa mga pera. Madali lang to, mami. Maliwanag lang.
Hindi, may mga pera dito, mami. Bubuksan ng electric fan. Kailangan bago hangin, makuha mo.
Pinalubuksan ng electric fan.
Kasi ito, limang libo.
Pabilisan lang, mami. Pabilisan. May sampung libo, may limang libo dyan.
Hindi, buksan mo na yung electric fan. Dito ka tatapat, mami.
Paano, paano?
Ako mag-aangat.
Mabilis, ano bang electric fan?
Di ba ganyan?
Sample muna.
O, di ba ganyan? Pag may, may hangin kasi, pag inangat ni Norbin, o gano'n na, mabilis. Pag nalaglag, hindi na sa'yo.
Oo, oh, basta ko na lang makuha ng kamay mo.
O, gano'n na, mami. Ayun na, number two lang.
Go, napakabias mo talaga, ba?
Ah, bakit? Eh, ino?
Porket, porket perahan eh, mami mo kagad inuna mo.
Ay, guys, na nakita ibang tao, di ba? Ano, mami?
Okay, mami.
Mami, dali na.
Pag inangat ko to, mami, ha?
Iangat, ito nga yung challenge, kumbaga pag inangat.
Kumbaga pag nilipad, hindi mo na
Mahanginin kasi ito. Kailangan, mami, mabilis ka ganun.
Okay. O, one.
Okay. One, two, three, go.
Tapos mo, tape.
Magkano?
one seventy, oh, bulsa mo na, sa'yo na yan, ha?
Bilisan mo, bilisan mo.
one seventy. Ay, binalik ni Ma.
Hindi.
Hindi. Inipit lang, inipit lang.
Ay, inipit lang, inipit lang. Sige. One, two, three.
Ano ba yan? Wala kasi kagana-gana!
Wala, ilang libo lang.
Okay lang, meron ka ng...
Hindi, itry, itry mo yung electric fan. Baka hindi hanginin to.
Baka di ang hindi.
Lapit ko konti.
Lapit mo konti. Agaw. Sige.
One.
One, two, three.
Okay ka lang.
Mami! Mami, sinabi na gutos.
Hawakan mo! Hawakan mo! Mababaksak ka!
Ama! Tara dito, ama. Ama, ito. Gusto mo ng aray? Tingnan mo kasi, ama. Ayan, ito. Pag uh, binuksan yung electric fan, di ba, hahanginin to.
Oo.
Kailangan bago hanginin, makadakma ka ng buli. Ayan, ito. three thousand.
I love!
Ito, limang libo.
Yeah.
Okay. Kailangan, galingan mo. Buksan mo yung electric fan, B.
Ang electric fan.
Eh, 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 challenge dun.
Ouch!
Okay. One.
Wait lang, B. Wait lang, B. Naharangan ni Kato yung hangin eh.
One, two, three.
Sa'yo, naharangan mo yung hangin.
Wala no.
Galag, galag.
Lugi, inaharangan mo yung hangin eh.
Ay, wala na, wala.
Number three natin. Kailangan pala number three.
Okay. Ito ah, tatlong libo to. Eh, bulsa mo muna. Okay. One, two.
Ah!
Bilis!
Ay, five K yun ah.
five K. B, lapit mo nga ng konti, Lugi.
Makakain lahat.
Wait lang, wait lang ah.
five K ah.
One, two, three.
Putangina mo! Andiyan ka pala! Andiyan ka pala! Awit ako. Kala ko five K! Okay, let's go.
Ay, tara dito. May, pa, may pa-birthday ako sa'yo.
Happy birthday, Coco!
Ano ba? Ikaw, di ba birthday mo ngayon?
Hmm.
Dahil birthday mo ngayon, bibigyan kita ng pagkakataong makakuha ng cash. Meron tayo dito, ayan.
Yeah. Kami.
Tapos meron tayong tatlong libo. Dito, limang libo.
Limang libo, tatlong libo.
Ang challenge dito, bubuksan yung electric fan. Pag angat ko, kailangan makuha mo, babili pa rin. Eh, birthday mo naman ngayon, eh.
Ako magbubukas?
Ako na, ako na magbubukas. Ako na mag-aangat.
Eh, kuya, palad.
Bubuksan mo yung electric fan. Number, number two lang, birthday naman yun.
Yeah.
Tanggalin mo ah. One, two, three.
Si Toto, ang galing!
Ikaw to.
Di okay lang.
Hindi, tatlong libo eh.
Mas malaki naman to, tatlong libo eh.
Tatlong libo ito, tatlong libo.
One, two, three.
Oh!
Bulsa mo na yan. Ito, limang libo.
I love.
five K yan, five K yan.
Five K daw ah.
Ito, five K ito.
five K yan. Nakakuha ko yan.
One, two, three.
Happy birthday!
Happy birthday, Togo!
I love!
Kuya, si, si Ading, kuya, tawagin ko.
Pagka... Asan? Ay, sige, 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 sige.
Kuya, ito si Ading, kuya.
Ay, pare.
Hindi pala yun na rin. Ay!
May pera dito, pera.
Ah, magkano ka to? three five yata, ano?
three five ako. Hindi ko nakuha yung maliliit eh.
Ayun, mukhang pera rin si sister, oh.
Ayun na.
Tara dito, Ting.
Nakangiti yan.
Game.
Naka magkano kayo?
Ako, five thousand.
four K.
Ay!
Madali lang to, Ting.
Kulang sa akin eh.
May mga pera kasi bawat kaldero. Yan.
Oh.
Yan. May tatlong libo, tapos dito limang libo.
Oo.
Ngayon, pag binuksan to, bukas yung electric fan, siyempre hanginin.
Oo.
Kailangan madakma mo bago hanginin.
Sige. Ganun lang?
Ganun na kasimple.
Eh, kaya-kaya ko. Kaya pala naka...
Eh, mahirap din kasi nililipad ka agad yung pera eh.
O, ganito na.
Malakas ba?
Oh.
Oh, siyempre.
Sige.
Challenge nga.
Wait lang, wait lang. One.
Ganun lang. Okay. One, two, three.
O, di ba? Sabi ko sa'yo, di ba?
Sabi ko sa'yo, di ba? Ito, ito din.
Bagal mo, sister!
Tatlong, tatlong libo.
Tatlong libo to?
Tatlong libo to din, ha. One, two, three.
Ah! Okay.
Ayun na, five thousand yan, ah.
Tapos yan, man!
Lapit natin, lapit natin ulit.
Ay, di mo gago eh.
Agapan mo, agap.
Lapit mo lang konti, baka dili pa rin eh.
Yeah. Dapat number three, eh.
Yan, okay na yan. Game. Ito, five thousand to ding, ha.
Oo.
One, two, three.
Akala ko kauri mo. Akala ko kauri mo, ano? Akala niya kapatid niya ako.
Wait lang, bilisan mo. Sila nagkapera na.
O, kasi sabi, ay, sabi kasi ng kuya mo, sabi kasi ng kuya mo,
Buka! Legit? What?
Okay.
tawagin daw yung mga mukhang pera.
I got you.
Hindi, ganito lang, ganito lang yung ano, palaro. Di ba may mga pera kada kaldero?
Uy!
Ayan, dito, tatlong libo, dito, limang libo.
Eh!
Pero bubuksan yung electric fan.
Ay!
Siyempre, pag binuksan yung electric fan at inangat ko ito, kahanginin. So, bago hanginin, dapat makadakma ka.
Pwede ganon?
Oo, oh, pwede. Kahit anong dakma gusto mo.
Pwede, mas maganda pag ganun, ano?
Baka pwede, pwede, baka ganito gawin mo, baka pag ganun.
Hindi na umalis! Charot! Charot! Charot!
Okay na.
Ah, game kuya.
D J, electric fan please.
Dapat Bisaya, B, eh. D G.
Okay, Day, ha. Ay, okay, Bisang, ha. One, two, three.
Ay, one seventy, not bad.
Ginawa niya ba?
Magkano dito?
three thousand.
Ayun, dito.
Galing mo, Besa.
Oh, yung igit.
Ang bilis!
Kita igit.
Ay, kita yung alkansya.
Piso na.
Kita niyo yung ipon ko.
Pang-booking, three K.
Ay. Oo nga, marami ka naman basketball player ngayon.
One. So, one, two, three.
Ay!
Ayun! Wala! Nakuha ba lahat?
Hindi, isa lang.
one K, okay lang, okay lang, okay lang. May five K pa, five K pa.
Hindi okay yun kasi tatlo yung basketball player na nagchat-chat sa akin.
May five K pa naman.
Isang libo lang ito.
Ayun, five K, five K.
Ito, five K.
five K, di ba na mag-t-shirt?
Uy, legit!
Legit to five K.
Sayang to.
So, best ang focus ha. Kailangan mabilis kasi limang libo to. One, two, three.
Ay! Hindi ko kaya itsura mo! Ayoko na, eh!
Try lang yan.
Uy, kawawa naman yung iba.
Ayoko.
Puro ang binibigyan niyo ng pag-asa yung mga close friends nyo.
Sayang, be. two five, real quick.
Ito lang yung challenge, Monique. Di ba may mga pera kada kaldero? Ayan, may tatlong libo dito. Tapos meron limang libo dito.
Eh, pag eh, pag daw.
tatlong libo, limang libo. Ang challenge, pag binuksan ko to, kaso bukas yung electric fan mamaya. So, liliparin niya. Pagbukas ko, kailangan madakot mo. Bago liparin.
Ayan, dakmain mo. Baka bulit madakma mo.
Oh. O, game na.
Galingan mo ba eh?
Okay. D J?
D J, let's go.
Electric fan, please. Paano ba dumakmak?
Iba yata yan, be.
Ay, pa ba yun?
Okay. Okay na?
Wait lang, kuya. Game!
Okay. One, two, three.
Galing! Pwede na! Pwede na!
Ah, ito, three K ito, three K ito.
Yung buhok mo kasi para maano, makapag-focus ka. Ayan.
Okay. Ito, three K ito, ha?
Hindi kaya.
three K.
Cuteness.
One, two, three.
Wala.
Sayang!
Pakainin mo naman kasi.
Abang ka kasi, abang ka agad.
Abang ka na, be, abang ka na.
Aba ka kasi dapat nakaganon ka.
Ba't pag ganun ka agad, eri, limang libo to, ya.
Yan.
Ayan. Ayan. Ayan, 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 ayan.
Sayang yun.
Pwede ba ganyan na para gaganon?
Eh, hindi na maangat ng kuya mo.
Pwede. Hindi, pwede. Pag ganyan ka na, dikit mo na lang pag ano. Hanak, ganunin mo na lang kagad pag angat ko. Okay.
Tinamaan ka pa sa baba.
One, one, two, three.
<laughs> Yes, go mama!
Kaya niya.
Ayan, Mama Jane, meron kami palaro dito.
Mm.
Nakabukas nga lang electric fan. Kada kaldero may pera. Ayan, ito, tatlong libo.
Dito may sampung libo at saka limang libo.
Ngayon, pagbukas yung electric fan, pag inangat ko to, hanginin. Kailangan bago hanginin, makuha mo kagad.
Kaya mabilis ka. Ah, yun ay challenge.
Okay?
Mama, mama, galingan mo ha.
Electric fan, please.
Sa pamilya natin, magagaling tayo sa pera.
Okay. One, two, three.
Wait, wait,
Magkano yun?
Kano yun?
Tandaan na lang yung lumipad eh.
Mas marami. Ayan na!
Ito.
Loma!
Madali mo ah.
Libo na to. One, two, three.
Galing, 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 galing.
Kaya kapi mo na ma, pag ano.
One, three.
Ano sinasabi ko? Sana puti, hindi pala kaldero yun ah.
Ay, may bago tayong contestant, guys. Palakpakan natin.
Ay, dito ka, Ate Rida.
Dahil Rita, ganito lang to. Yung challenge namin, may mga pera kasi sa loob. May ganito, may tatlong libo, may limang libo. Ang mangyayari kasi, bukas yung electric fan. Habang bukas yung electric fan, pag angat ko, syempre, lipa rin to. Bago lipa rin, madakma mo. Kung ano rin madadakma mo, Rida. Ikaw kaya di mag-ano, explain.
Go. Dito ka, Ate Rida.
Ah, dito ka, Rida. Dito ka, Rida. Okay, game.
Hey!
Game! Electric fan, please.
Electric fan daw, please.
One.
Ready mo na yung kamay mo, Ate Rida.
Dito mo lang para may makuha naman si Ate Rida.
Two, two, two.
One, two, three. Ay! Hindi ko wala.
Ang galing ni Ate Rida!
Meron pa, meron pa, meron pa. Tutuboy pa.
Ang galing!
Kabila ulit, kabila naman.
Basta mo na, basta mo na.
Abono talaga.
Bubulsa ko muna.
Sige, Teresa, gusto mo muna, Teresa. Abono yata ako rito. Galing pala na rin. Okay. One, two, three. Ay! May limang libo pa naman dito.
May lima libo ba? May lima libo.
Eh, hindi. Ganun talaga, Teresa. Alam, bilisan mo. Pag gano'n kagad dala, Teresa.
Go, Tita Rita ah.
Aray ko na, ano kinay ko?
Ano?
Lima libo yung mawawala dyan.
Teka muna. Huwag lumipad eh.
One, two, sige, sa'yo na.
Oh, Norvin, pambigay mo na sa akin yan.
Ayun na, ayun na, Bi. Ayun na, ayun na. Ayan, mga made in ano yan, made in Cabanatuan yung mga yan, ha? Yung mga bisita ni Mami. So, paprank natin. Para madala na sila punta si Mami.
Bi, tama na, Bi. Wala na akong ano dito.
Di okay lang yan, hayaan mo, kaibigan naman ni Mami.
Wala na, last, last cash na to.
Oh, last cash na sige. Ay, ate, abang yan, may palaro lang kami.
Ikaw kayo mag-ano rito, puro na lang ako. Hindi, paliwanag ko, ikaw na lang mag-aangat. Kaya kasi, ma'am, ano, kada kaldero may premyo.
May premyo.
Ayan, ito, tatlong libo. Dito.
Yun na, dapat hindi nakapulupot.
Dito limang libo. Ang mangyayari kasi, bukas yung electric fan, pag angat ko, liliparin to, bago liparin.
Oo. Ila, ikalat muna natin.
Bago liparin, ano, madakma mo. Kung ilang madakma mo, sa inyo na po.
Madakma mo.
Ay, sige, Bi, ikaw na mag, ano, ako magbukas sa electric fan ako.
Paano po ba pag ganon?
Hindi, ito muna.
Ah, ito muna po.
Ah, ah, sige. Ah, buksan mo na, D J Norvin. Number two lang ah. Bisita natin eh.
Okay, game.
One, two, three, go! Ay, wala.
Ay, kamuti!
Bakit?
Mag ano ka na, abang ka na!
Oo, abang ka na. Eh, pagbigyan na natin, bisita eh.
Si Ate Rita, isang buo talaga.
Oo. One, two, three, go! Ayun!
Ay!
Ah, ah, go.
Next!
Ah, next. Bulsa mo muna ate. Ayan. Okay. One, two, three, go! Naku. Okay lang, okay lang. Okay lang yan ate.
Next!
Ito, limang libo to ha. Ah.
Dito ka, Bi, dito ka, Bi, dito ka, Bi, pa na.
Ayan, ayan.
Yung kamay mo na hindi mo pa naman kumaga.
Ah, go. Ano ka dapat ready ka? Oh, one, two, three, go!
Akala ko ikikis ako.
Oops, huwag mo na scroll. Gusto mo magka-GCash? Simple lang. Pindutin nyo lang yung link na makikita nyo lagi sa comment section ng mga video namin at stream. Pag napindot nyo na, register lang kayo, lagay nyo ang username, password, full name at mobile number. Ngayon, pag nakapag-register na kayo, itong bubungad sa inyo. Araw-araw namimigay kami ng cellphone sa mga stream namin, kaya tuto kayo. Siyempre, pag nakapag-register ka na, pindutin mo lang tong account at ito ang screenshot mo. Katunayan na nakapag-register ka at nakapag-deposit ka. Marami silang laro. Meron din silang slot games tulad ng Super Ace. Meron din silang Sweet Bonanza. Meron din silang mga live casino, Baccarat, Blackjack, at marami pang iba. Kung na-screenshot mo na, i-comment mo na dito sa comment section. Register ka na sa Tamasa P H.